Philippine Showbiz List presents Sino-sino ang mga bagong host ng Eat Bulaga? Pagkatapos magsalita ng TVJ ng pagbibitiw nila sa Tape Inc. bilang main host ng Eat Bulaga, sinundan ito ng resignation ng lahat ng co-host na nandoon sa APT Studios. Isinumite nila ang kanilang letter of resignation kay Mr. Romeo Jalosjos Jr., ang President at CEO ng Television and Production Exponents Inc. Pinirmahan ito nina Jose Manalo, Wally Bayola, Paolo Ballesteros, Allan K, Ryan Agoncillo, Ryzza Mae Dizon at Maine Mendoza. Bukod sa Dabarkads, nag-resign na rin ang mga production staff ng Eat Bulaga mula sa writers, researchers, cameramen, production assistants at pati sa sales. Kasunod nga nito ay agad naman na naglabas ng official statement ang GMA Network, ang tahanan ng Eat Bulaga sa loob ng 28 years, kung saan ay nagpahayag ito ng kalungkutan sa mga kaganapan ng programa. Nilinaw rin ng GMA na ang block time agreement ng network sa tape ay hanggang sa katapusan ng 2024. Tape Inc. on departure of Eat Bulaga host. Isang araw matapos ang pamamaalam na Tito Vic at Joey sa bagong management ng Tape Inc. na producer ng Eat Bulaga, noong June 1, 2023, ang Tape Management naman ang naglabas ng opisyal na pahayag tungkol sa isyong gumulantang sa sambayanang Pilipino. Sa pamamagitan ng isang press release, sinabi ng Tape na ikinalulungkot man nila ang desisyon nina Tito Vic at Joey na umalis na sa Eat Bulaga at GMA Network pagkatapos ng 28 years ay nirerespeto nila ito. Ngunit ayon sa Tape, ang tagumpay ng Eat Bulaga ay hindi dependent sa tatlong tao, bagkus sa collaborative efforts ng mga talents, production crew at ng mga manonood. Sinabi nilang ang pamamaalam ng mga iconic TV host ay hindi dahilan para tumigil ang pag-ikot ng mundo, kaya magpapatuloy sa telebisyon ang Eat Bulaga. Nagpasalamat din ang Tape sa lahat ng manggagawa at produksyon ng Eat Bulaga na nagtrabaho sa loob ng mahigit 43 years. Nangako rin ang pamunuan na patuloy silang magbibigay ng saya sa mga manonood kahit wala na ang original host ng Eat Bulaga. Sa huling bahagi ng kanilang statement, tila nagpahiwatig din ang Tape Inc. na may bagong host na magiging bahagi ng noontime show. Binanggit nila ang patungkol sa mga aabangang bagong magpapasaya at magpapatibok ng mga puso tuwing tanghalian na asahan raw na mas masaya, mas nakakaaliw at higit pa sa isang libot isang tuwa na Eat Bulaga. Ang naturang official statement ay pirmado ni Tape Inc. President CEO Romeo John Jalosjos Jr. at Dapitan City Mayor Seth Frederick Bullet Jalosjos na siyang Director for Finance.
Tito Sotto on the day TVJ left Tape Inc. Sa isang exclusive interview ng entertainment news site na pep.ph kay Tito noong June 1, 2023, ikinuwento niya ang naganap noong araw ng kanilang pamamaalam. Lahad niya na nasa studio na raw silang lahat ng Eat Bulaga nang malaman niyang pinagbabawalan silang mag-live telecast, kaya raw playback o replay na lamang ang ipinalabas na episode. Ito na rin daw ang nag-udyok sa TVJ na kumawala sa tape. Sukdulan na raw yun ng hidwaan sa pagitan ng Dabarkads at tape. Hindi raw akalain ng Dabarkads na hindi man lang sila nagkapagpaalam sa show na binuo nila sa loob ng 44 years. Kaya daw sila pumasok na lahat ng host ay para magtrabaho at wala naman silang plano na kung ano. Magmi-meeting pa lang daw dapat sila tungkol sa major changes na gustong ipatupad ng bagong management ng Tape Inc. Ipinaliwanag pa ni Tito na gusto ng Tape Inc. na kaltasan ang sweldo ng lahat ng host at production staff ng Eat Bulaga. Tila bahagi nga ito ng agenda sa meeting nilang Dabarkads bago sumalang sa ere noong tanghali ng May 31. Ayon pa kay Tito, siguro may isa sa anak ni Romy ang nakakita sa kanilang nagmi-meeting na tila ba kinabahan ito na baka may gawin sila. Ang tinukoy na Romy ay si Zamboanga del Norte District 1 Congressman Romy Jalosjos na majority shareholder ng Tape Inc. at ang mga anak nitong sina John John, Bullet at Soraya ang naatasan naman ng mga siwa sa daily operations ng Eat Bulaga. Ayon kay Tito, si Soraya ang nagsabi sa TVJ na utos ng kanyang ama ang biglaang pagkansela ng live ng Eat Bulaga. Kahit nag-iisip pa kung ano ang kanilang gagawin, nakita nilang baka ito na raw ay pahiwatig sa kanila ng Panginoon na gumawa na ng desisyon. At dito na raw sila nagdesisyon na kumalas. Agad daw sila nag-isip ng paraan kung paano maipaparating sa mga masugid ng taga-subaybay ng Eat Bulaga ang kanilang desisyon. Sa huli ay hindi napigilan ni Tito na maglabas ng himutok sa naging trato sa kanila ng tape sa huling araw nila sa programang pinaghirapan daw nila sa loob ng mahigit 4 na dekada. Samantala, ngayong tinapos na ng TVJ ang kanilang ugnayan sa Tape Inc., isang malaking katanungan ng sambayanan kung sino nga ba ang totoong nagmamay-ari ng pangalang Eat Bulaga. Sa parehong panayam kay Tito, nanindigan siya na ang TVJ ang inventor ng Eat Bulaga, name at program, at siyang rightful owner ng Eat Bulaga trademark. Matatandaan na sa naunang interview kay Tito noong buwan ng Abril, sinabi niya rin na ang TVJ ang rightful owner ng Eat Bulaga. Ito ay dahil si Joey De Leon ang nakaisip ng pangalang Eat Bulaga noong 1979. Samantalang si Vic Sotto naman ang nag-compose ng theme song ng programa na ginamit mula noon hanggang sa kasalukuyan. Eat Bulaga to transfer to TV5? Sa pag-alis nina Tito Vic at Joey sa Tape Inc., naging maugong nga ang paglipat ng mga ito sa ibang istasyon, partikular na sa TV5.
Base nga sa naglabasang ulat nito lamang nakaraan, done deal na ang paglipat ng TVJ at nagkapirmahan na di umano sila ni TV5 Chairman Manny V. Pangilinan. Pero sa naging interview kay Tito, nilinaw niya na hindi pa sila nagdidesisyon kung saang network lilipat ang lahat ng Eat Bulaga host at production staff. Dagdag pa niya na magkakaroon daw muna sila ng meeting sapagkat mayroon din anya silang offers mula sa ibang istasyon. Mas malamang daw na antayin nilang lumabas ang desisyon ng Intellectual Property Office kaugnay ng trademark issue sa paggamit ng titulong Eat Bulaga bago sila magsimulang umere muli. Pero tiniyak ni Tito ay noontime show pa rin ang slot at format ng kanilang magiging programa saan man sila mapunta, kasama ang lahat ng co-host at production people ng kasalukuyang Eat Bulaga. Kung sakaling magdesisyon silang sa TV5 lumipat, ibig sabihin nito ay mababump off ang It's Showtime, ang noontime show ng ABS-CBN na umiere ngayon sa TV5. Nang tanungin tungkol dito, tumanggi munang magbigay ng pahayag si Tito dahil hindi pa naman daw sila nakakapagdesisyon ng estasyong lilipatan. Nang matanong naman kung sino ang magiging bagong producer ng noontime show ng TVJ, sinabi ni Tito na hindi pa rin nila ito napagdidesisyonan. Nang tanungin kung sa hanay ng mga magiging producer ay kasama rin ang TVJ, ang sagot ni Tito ay posible, posible. Eat Bulaga's new hosts. Ngayong wala na ang mga host at production staff, aasahan nga ang pagbabagong gagawin ng tape sa Eat Bulaga. Kaya naman inaabangan ngayon ng marami, lalo na ng loyal viewers ng programa, kung sino ang magiging bagong host nito. Ayon sa ulat, ang pinaplano raw ng tape na kuhanin ay mga artista ng Sparkle GMA Artist Center. Minamadali na raw nilang mabuo ito dahil gusto nila ng bagong line-up ng host ang mapapanood pagbalik ng live ng Eat Bulaga. Bagamat wala pang pagkukumpirma, maraming pangalan ang lumutang. Ilan umano sa mga kinakausap ay sina Gabbi Garcia, Betong Sumaya, Cherry Solomon, Archie Alemania at ang magkapatid na Mavy at Cassy Legaspi. May nagsuhestyon pa raw na magandang line-up daw na kasama ni Archie sina Paolo Contis at Joross Gamboa. Sa isang panayam naman sa TV host na si Iya Villania, na kasalukuyang napapanood bilang segment host ng Chika Minute sa 24 Oras, natanong sa kanya kung payag ba siyang maging bagong host ng Eat Bulaga. Dito ay binunyag niya na kinukonsidera niya ang maging parte ng programa pero kung iba na raw ang titulo nito. Paliwanag niya na institusyon na ang Eat Bulaga at markado na ang legacy nito sa Philippine television. Samantalang sa nilabas na ulat ng PEP kung saan ay nagpaabot sila ng tanong sa GMA7 tungkol sa usap-usapang ang mga Sparkle artists nito ang papasok sa Eat Bulaga, ay natanggap nila ang mensahe mula kay GMA7 Executive Attorney Annette Gozon Valdez noong gabi ng June 1, 2023. Dito nga ay nagkaroon ng kumpirmasyon na may mga Sparkle artists sa bagong cast ng noontime show kung saan sila ang papalit sa TVJ at Dabarkads. Nilinaw naman ng Senior Vice President ng network na hindi ito kaiba sa naging kalakaran sa mga nagdaang taon sa pagitan ng management ng GMA7 Network at ng block timer nitong tape. Matagal na raw hinihiraman o nagtatap ng talents ng network para sa mga palabas ng Eat Bulaga. Ibig sabihin, ang GMA7 ay third-party supplier ng talents At gaya rin daw ng dati, on an arm's length basis ang kalakarang ito. Base na rin sa nilathalang ulat ng PEP, sa kanilang pagkakaintindi ay nangangahulugang ang GMA7 management ay hindi nangingialam sa mga artistang pipiliin ng tape at hindi nagdidikta sa contractual talents itong lumabas sa programa. Ibig sabihin, kung walang masisira sa commitments ng Sparkle Artist sa network, ay malaya ang mga itong magdesisyong lumabas sa Eat Bulaga. Kung may kontrata ang artist sa tape at kung gaano kahaba ang tatakbuhin nito ay hindi pa daw malinaw. Kung sino pa maliban sa Sparkle Artist ang kukunin ng tape bilang host at performers ay hindi pa rin malinaw. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!